Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update na nakakilig at talaga namang napakasweet na istorya nila Kuya Ruel and Miss Rachel. Oh Araw nga na ay in-interview ni Kalingap Dan si Kuya Rowell and Miss Rachel sapagkat napakatagal na daw ng kanilang last vlog kaya marami na nga din daw nagko-comment na fan ni Kalingap Dan na parang hindi na raw niya favorite ang Rochelle sapagkat hindi niya na daw ito kinokontent kaya naman pinagbigyan ni Kalingap Dan ang kanya mga fans din at subscribers nakipagkita siya kay Kuya Rowell and Miss Rachel. At nung araw na yon ay kakatapos lamang magsimba ni Kuya Rowell and Miss Rachel. Sila nga ay sabay nagsimba. Dito naman ay tinanong ni Kalingap. Dan, kung ano na ang mga nagbago sa buhay nila ni Miss Rachel simula nung pagkatapos ng serye. Sinagot naman ng dalawa ay medyo marami daw nagbago sa kanila kabilang na ang kanilang mga subscribers, at ngayon ay nakakaranas na rin daw si Miss Rachel ng mga feeding program na talaga namang kinatotowa niya sapagkat nakatulong na rin siya kahit sa maliit na para. So what's up, Inzan and Rachel? Hey. Shoutout, Shoutout po. <laughs> Welcome po sa aking YouTube po. channel. <laughs> Pa-shoutout naman sa dalawang ano, sa Kalam. <laughs> sa, <kalang>. sa Kanal. YouTube channel ni Kuya Dan, Kalingap Dan. Ayan, pa-subscribe po. Yes, thank you. So Inzan, ano lang, konting interview lang. Dahil napakatagal na ng huling interview ko sa inyo, di ba? na umabot tayo yung ano yung, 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 yung viral storyo ginag viral din yun yun yung, yung pinakamataas kong views sa buong halong videos story ng, ng ano channel ko uploaded tama man. yun yung wow, pinakamataas salamat sa inyong Five dalawa <laughs> <laughs> inuwiin ako <mo. laughs> So, kamusta kayong dalawa? Okay lang okay. po. Kamusta ang dati at ang ngayon? Anong meron na ngayon na hindi nyo pa na, nararanasan dati? Okay. Nararanasan dati? Oh, kunyari, ano yung wala na meron na kayong ngayon? Dati po, wala po kami mga ano, yung mga pa-PD mo, mga ganun. Ngayon meron na po. Tapos marami na pong nagiging event na gano'n. Ang dami niyo lagi feeding, no? Okay. So anong feeling na madalas niya feeding sa iba't ibang barangay? Ano po, um, masaya. Kasi mar maraming mga batang nakapasaya and then may mga matatanda din na ano na nabapasa yun. So yun yung ano, yun yung uh, mission niya sa sa inyong grupo insan, lagi uh, feeding bukod oh. sa paglinap, feeding. Sa mm -hmm. amin ano, sa amin di ba team may mga grupo yan, oh. Uh -huh. ibang grupo. kasi sino yun po yung isang grupo na yan ang papakiding, bali domain effect din yan. Yung ibang kabilang grupo naman. So ngayon, talagang naka-schedule yung feeding program namin sa mm -hmm. oh, sa mga iba't ibang grupo po ng ano, yes. Rochelle fans. Grabe, ang laki na rin ng ano niyo yung sana no? nang narating niyo. Medyo malayo na kayo sa sa dati. Diba? Diba? No, Di ba? I mean yung progress lang, hindi naman yung Ayaw, pagkatao. Diba? parang yung narating ng YouTube channel niyo, diba? talagang lumawak na rin talaga yung community niya. Pero ano naman insan, wala naman bang balak na, di ba iba may mga nagsasabi na may sarili na kayo mundo, may sarili na kayo community, wala naman. Eh, wala naman. Kalinga pa din. Siyempre naman. Sadyang busy lang din. Busy lang. So, kamusta insan? Kamusta na si Rowell of Malalay? Uh, sa inyong nakikita, ang papanood, okay naman. Tapos, nag enjoy naman sa mga activities kasama... sa paglingap si Rachel and then Uh, sa family naman okay naman yun namin tapos dito sa paglingap natin may mga achievements naman tayo na nagagawa may mga nasa scout naman tayo Sa so, so, ano yung mga ano achievements mo syempre andun na yung mga nasa scout natin na mga may potential na pwedeng tulungan natin although hindi gaano kataas yung views pero alam ko sila yung mas deserve ng tulong natin tapos sa ating feeding program, ilang barangay, ilang schools na din yung pupuntahan natin. Nabigyan natin ng school supplies, uh, feeding program, tsaka uh, ano mang pwede natin may tulong sa kanila. Basta sa akin, achievement ko na yon as a charity vlogger and Napakalaking achievement nun na kasi di ba hindi biro magpa-feeding? Opo. Oh, sa ma halos, ilang tao or uh, bata ba? Maximum natin? siya mga 200. Grabe. Uh -oh. Sa bawat feeding nyo? Bawat so, feeding. So paano yung preparation niyan? Ano yung... Uh, yung ginagawa namin para organize siya pagdating ng within that day ng feeding program. Uh, ahead of time, ahead of day. Uh, pumupunta pa kami doon sa mismong lugar na yon sa barangay. Binib uh, binibigyan namin ng Uh, ini-inform namin yung mga ano nila yung mga barangay officials kung ano daw ba ang nagbago naman sa kanilang dalawa tungkol sa kanilang ugali at mga ginagawa sabi naman ni Kuya Rowell ay kahit tanungin pa daw ang kanyang mga staffs at katulong sa mga feeding program ay masasabi talagang hindi daw talaga nagbago si Kuya Rowell sa kanyang ugali siguro ay nagbago ito sa paraan na mas lalo siya maging sweet at creamy kay Miss Rachel. Ngunit pagdating sa pakikisalamuha at pakikipag-usap sa iba o pakikitungo, ay wala daw nagbago kay Kuya Rowell. Si Miss Rachel naman, ay sabi niya rin na wala din daw nagbago Basta ngayon daw ang kanilang pinapaliwalaan ni Kuya Rowel ay kung sino daw ang kanilang supporters ay doon lamang sila nakafocus o sa mga tao na talaga nagtitiwala sa kanila at naniniwala. Sa isang araw, di ba? So, insan, uh, ano na ba si ano ngayon? Si Ruel, ano na ba yung bago mo sa dati nung tumating ka dito? Ay, grabe. Ano ay, na, ng... na yung narating mo sa YouTube mo? Nung pumunta dito, Uh, naka ano tayo 34,000 subscribers and ngayon road to 300,000 kaya isa lang yung masasabi ko na hindi uh, naman nagbago si Roel well, ganun pa rin nung pumunta ako dito nagbago lang kasi nakilala ko si, ano, si Rachel <laughs> Ay, siyempre pero kung sasabihin natin sa ugali personality attitude kahit tanungin niyo po yung mga nakikilala sa akin na mga organic viewers yung noon pa mo suporta, ganun pa rin yung ano ko ganun pa rin yung ugali ko and nasa tao yun nasa mga tao na yun kung paano nila ako i-approach basta masasabi ko lang wala pong pinagbago ako noon at ngayon nabago lang kasi nga nag-improve yung channel natin and credited naman yan lahat sa team Kalinga, kay Kalinga uh, Rob, kay Kuya Bal, at kay Ate Edna. Kasi kung wala din po sila, uh, wala din po kung mapupuntahan dito or wala, hindi yan magiging problema natin. Eh yung channel natin. So, sa akin naman personally, bilang sa pinsan mo, tama naman sinabi mo na yung mga organic viewers mo, kung ka paano kanila nakilala, ganun oh. ka pa rin ngayon. So, yun yung masasabi ko sa insan. Oh. Hey, ikaw, Rachel. <laughs> anong masasabi mo kay, ano, uh, kay Rowell? Na Rowen. sobrang busy niya na ngayon. So, masasabi ko lang. Anong, ano, huwag masyadong magpagod? Opo. Oh, huwag masyadong mag, ano, huwag masyadong isipin yung mga, <laughs> anong sa kanyang sinasabi ng ibang tao. Basta, kung alam yung sarili niya kung sino siya, yun lang yung ano, yun, doon lang siya mag-focus. Ang mahalaga yung mga importanteng tao sa kanya yung mga nakakilala oh sa kanya. Ang mahalaga yung, yung mga tao nakakaintindi sa kanya, totoong nagmamahal sa kanya, yun lang yung doon lang siya mag-focus, hindi doon sa mga taong negative yung mga sinasabi. So, totoong mga nagmamahal sa kanya <laughs> Grabe <laughs> So, kamusta? May nag-comment kasi da, sa akin. Pa, hindi naman siya basher. Parang ano lang. Nagtatampo na daw siya sa akin kasi dati daw love ko daw ang Rochelle. Eh, di ba ngayon medyo busy na. Eh, wala na rin seri. Eh. So, ang madalas ko lang nabibigyan ng behind the scene is sila Edu and Erica. Pero yun lang, nagtatampo lang siya. Siguro na miss nila ang behind the scene sa iyo. So, ano na? Bukod pa sa pag-work nyo, anong mga pinagkakaabalaan nyo? Sa school. School. Ikaw, insan, bukod sa pag-lingap araw-araw, o anong ginagawa mo pagtapos? Ah, uh, ngayon pinagandaan ko yung magiging first pa bahay ko Very doon grave. sa Pilar. Dito? O, sa Pilar siya. Ah, sa Pilar. Sa Pilar. Uh, maraming nagtatanong kung kailan daw masisimulan. Uh, dito ko na po sasabihin na no? masisimulan po yun pag matapos na yung pinagawang bahay ni Kalani an ah, ni Kuya Bal doon. Kasi yung karpentero is same lang ng karpentero kay Kuya Bal. Para halimbawa parihang, ah, kung sakto yung budget natin, parehas na lang yung design. And ayun, uh, pinag-iipunan pa namin galing ko sa mga pledges ng mga sponsors natin. And then, uh, ayun, nabisi din sa mga nakalistang mga pwedeng puntahan, babalikan ng mga beneficiaries. Uh, meron pa kaming bali apat na naka schedule na feeding program, tsaka limang, uh, dalawang rice distribution na ano. Grabe. Basta sabi ko talagang naka, napaka ano, hectic ng schedule pero namamanage naman natin. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!